Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae? And welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalae. Ayan, bali pinakalawa na natin sila kani-kanina lang, bali nakaronda na yan. Pinakalawa lang ko siya ng alauna y media. So bali alas dos na nga, alas dos media na nga. So ang iba dyan kararating lang, yung iba dyan hindi makakalipad talaga dahil tinuturuan pa nga natin mga kalae. So yun, yung mga yan mga kalae, kung makikita ninyo, medyo malakas ang hangin mga kalae. So kaya siguro hindi rin sila naglilipad, pero okay na rin yun mga kalae. Kaya sana naman lumipad sila at mawala. So yun mga kalae, ano, bali limang araw nga natin silang ikinulong ngayong nung Lunes hanggang Biyernes mga kalae. Kasi nga nung nakaraang ling, nung nakaraang araw, nung Lunes hanggang Miyerkules, umuulan mga kalae. So hindi na talaga natin sila pwedeng pakawalan kasi nga mahirap pag umuulan, tapos maghapon pa. At nung Miyerkules naman, ah, nung Mar-, nung Huwebes naman ay medyo malakas yung hangin at umaambon. Tapos nung Biyernes mainit pero malakas yung hangin. Tapos kahapon Sabado mga kalae, eh, pinakawalan nga natin sila. Yan mga kalae. At uh, padalawang araw na nilang nakakawala mga kalae. Ayan. So hindi ko na lang na-vlog kahapon kasi nga hinayaan ko na sila dahil may nilakad nga ako kahapon mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, hindi sila lumilipad. So bali lima na ang lumilipad dyan. So bali meron tayong isang ibon na bumalik. Ito, yung blue bar na yan na naglalakad na yan. Yan, kung makikita nyo. Yan yung young bird na kapatid ng Grizzle. Bukas na tayo maglilinis mga kalae. Araw ng Lunes, tayo ay maglilinis mga kalae. At uh, lahat lilinisin na natin. So yan, tuwan-tuwa sila kasi mainit. Nagbibilad sila. Tapos Martes, paliliguan natin sila. Yan. Ang gusto, pababa rin kasi hindi sila nakaligo noong nakaraang linggo. So ngayon, maliligo sila uh, Martes mga kalae. Paliliguin natin sila. Bali, limang araw nga sila nakakulong, Lunes hanggang Biyernes mga kalae. Kung mapapansin nyo. At hindi lang yun mga kalae. Yung ibon natin na naririto, yan, may umitlog dyan, dalawa, bali apat na yung itlog nila. Kinuha ko na lang at itinabi ko. Yan, kasi hindi naman, wala naman yung, hindi naman yung mapipisa, mabubuo ko lang kasi parehong hen yun mga kalae, ang itlog dyan kasi magkakasama yung hen, di yan mga kalae. At the same time mga kalae, yung nariritong inakay, yan, nawalay na rin natin mga kalae. Kung mapapansin nyo kahapon, araw ng Biyernes mga kalae, na hiwalay na natin to, yung inakay nito. Yan, so solo na siya dyan. Yung inakay niya nandun sa pliers natin, tinuturuan pa lang natin. At uh, eto mga kalae, yan, bali mapipisa na to. Bali ang pisa nito siguro mga six hanggang six, mga December six, December seven mga kalae. Ayan. At uh, eto, eto na lang yung iniintay natin mga kalae na iwalay. Ayan oh, malaki-laki na. Tapos yung pares nito mga kalae ay hiniwalay na nga natin kahapon din, araw ng Biyernes mga kalae. Ayan. So goods na goods na tayo dyan mga kalae. So bali bukas na nga tayo maglilinis ng kanilang uh, kulungan araw ng linggo mga kalae. Ayan.
Yun, so yun yung nga mga kalae. Yan muna ang ating uh, ibon, yung ating mga breeder. So pinapahinga ko muna sila lahat. Yan, pera na lang dito, tsaka dito mga kalae. So after nila mapisayan, kasi na yung lahi nito nabili-bili na sa atin mga kalae, kaya kailangan natin ng lahi nila. So yun mga kalae. At yung inakay nga dito ay eto mga kalae. Ayan, nilipat ko na rito. Ayan o, kulay itim. So dito muna tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel mga kalae, Ala eh Nation Vlogs. At huwag niyo rin kakalimutan mag uh, follow at mag-share ng ating mga video sa Facebook Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala eh Nation Vlogs mga kalae. So maraming maraming salamat sa iyo. Bye bye!
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?